Nagatigom kami karon, mga higala, mga kaila, kauban sa trabaho ni Orsina. Tata, ika 60th birthday karon. Senior citizen, tuig. Daghang panalangin unta Ginoo ang imong ihatag kaniya, mga benepisyo sa senior, ang paghigugma o pagtagad nimo o sa katilingban o kanamong tanan para kaniya. Hinaot iyang masinati niining pagsugod niining bagong chapter sa iyang kinabuhi. Panalangin mo siya kanunay, Ginoo, og maayong panglawas, maayong pamisik, pagbatik, magpadayon pa siya sa pag-alagad sa simbahan o sa isip kaingon o sa iyang pamilya. Panalangin mo sa kaming tanan nga niya dinhi, kining pagkaon nga among dawaton, unta maghatag kini og katagbawan, kalipay sa among pagsalo-salo karon ug maayo nga paglawas aron kami human mabusog magpadayon diha sa mga buluhaton nga malipayon nga nag-alagad kanimo. Ikaw ang among hari hangtod sa kahangturan.
Amen.
Sa ngalan sa
Amahan, sa Anak, sa Diyos nga Espiritu Santo. Amen. Birthday to you.
Thank you. Thank you.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Ah, guys, mao ni ang decoration sa birthday sa akong igsuon sa iyang ka-60 anyos nga edad. Oh, thank you so much. Panalanginan naman ni Father o ni ko anong ko kong kit-kit. Ah, ay guys, nagkit-kit ko og lechon. <laughs>
Ano ni?
Busy ang ako isuon. Busy ako isuon, oh. Busy. Ay.
Ay, dito na mo. <laughs> Ato na mo. <laughs> Ah, mga bisita ni sa akong manghod, guys, si Tata Flores sa iyang birthday. Ah, unsa mo nga kuan?
Diocesan Syndrome.
Ah, Diocesan Syndrome na sila. Ah, hi sa vlog ko.
Hi!
Ah, hi, vlog na sa Iligan City. <laughs> Ah, thank you sa. Oh. <laughs> Baka maluoy, magbanding ta. Dili hirap yapon. Pohon. Kumatuman. <laughs> Hi, sister. <laughs>
Wala kadako sa
Guys, nagkuha ko koleksyon oh. Kit-kit ko, guys, kay wapay pamahaw.
Okay.
Ah, guys, vlog ni nako ni guys sa akong igsuon nga birthday. Happy birthday. Ay hawa da, ay hawa da. Mana mana. Mana ilang handa, guys. Oh, kagawad.
Eh. Pagkuha mo plato diha ta.
Karon ako ah. Oh, gunit sa kong litson. Ah.
Thank you guys. Salamat sa tanan. Salamat sa panood niyo. Birthday sa akong manghod, nalipay gyud ko. So, like naman, share, and subscribe. Thank you so much. Akong apo mo yung nakatiman.